You are here. As we lift you up, you are riding on our praise. Be enthroned.
Muli tayo po ay magbabalik sa ating pag-aaral. Tayo po ay nasa ikalabing pitong kabanata na ng Aklat ng Exodus. At tayo po ay dumulog sa isang panalangin. Panginoon naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, tunay nga Panginoon, kami po muli ay nandirito, lumalapit sa iyo Panginoon na may pagpapakumbaba. Turuan niyo po kami Panginoon, itama mo ang aming mga maling pananaw at bigyan niyo kami Panginoon ng malinaw na kaisipan upang higit naming maintindihan at makilala ang iyong dakilang kapangyarihan. Salamat Lord sa iyong papuri't pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen. Verse one, mula sa disyerto ng Sin, naglakbay ang mga Israelita, sila'y huminto at nagpapatuloy kapag sinabi ni Yahweh. Sila'y nagkampo sa Rephidim, ngunit walang tubig roon. Kaya nagalit sila kay Moises. Sinabi nila, bigyan mo kami ng tubig na maiinom. Bakit kayo nagagalit? Bakit ninyo sinisibukan ang kakayahan ni Yahweh? Tanong ni Moises. Ngunit talagang uhaw na uhaw na ang mga Israelita, kaya sinumbatan nila si Moises. Inilabas mo ba kami sa Ehipto para patayin sa uhaw, pati mga anak namin at mga alagang hayop? Kaya ang humingi ng tulong si Moises kay Yahweh. Ano ang gagawin ko sa mga taong ito? Gusto na nila akong batuhin. Ayan, dito makikita po natin, sinunod nila kung anong sinabi nila ni Yahweh. Ano po? Sila ay humihinto at nagpapatuloy kapag sinabi ni Yahweh. Pero, sa kabila ng yun, walang tubig. Dito makikita natin, nandun naman sila. Sumusunod naman sila sa kalooban ng Panginoon. Pero, bakit dumadaan pa rin sila sa mga uh, pangit na sitwasyon? Or bakit uh, nararanasan pa rin nila yung kauhawan, no? Yung pagkauhaw dahil walang tubig. Yan. Dito po makikita natin yung palagi nating nauulit-ulit, no? Na hindi ibig sabihin na lumalakad ka sa kalooban ng Panginoon, exempted ka na sa problema. Kasi kahit ikaw ay sumusunod according sa kalooban ng Panginoon, dadaan ka pa rin sa testing. Ayan po. Alam niyo po ba, mula sa Shin, no, <clears throat> bago sila makarating sa Rephidim, meron pa silang dalawang uh, lugar na madadaanan, yung Dok, uh, Dopka at saka Alush, no?
Pero bakit hindi ito na-mention? Kasi po, maaari na wala ditong mga importanteng bagay or detalye na pwede nating matutunan. So, sabi nga, may mga pinanatiling lihim or pwedeng i-reveal sa mga susunod, but this time, dahil hindi siya kailangan, hindi po siya na-state dito, na-omit siya dun sa story. Kaya pwede nating isipin na okay naman sila eh, no? From Shin, tapos nadaanan pa nila yung dalawang lugar bago pa sila nakarating dito sa Rephidim. Pero nga, wala ngang tubig, no? So, sa kabila ng ginagawa nila yung nais ng Panginoon, yung, yung uh, instruction ni Lord, still nakaranas pa rin sila ng problem. Again, sa dami ng pinagdaanan nilang problema, sa dami ng uh, testing na naranasan nila, pero hindi nila natutunan ang humingi sa panalangin. Paulit-ulit pa rin yung way nila kung paano nila ipararating yung kanilang kailangan. And that's through complain. Ano po? Nakita niyo po ba yung practical explanation nito na kapag tayo may problema, sa halip na lumapit kay Lord, naghahanap tayo ng masisisi. Naghahanap tayo ng maituturo na may kasalanan, no? Sa kabila ng wala din naman siyang kinalaman, for sure, nakakaramdam din siya ng uhaw, di ba? Pero bakit sa halip na lumapit at humingi ng tulong sa Diyos, ang ating inaatake is yung leader na tinawag ng Panginoon na mag-lead sa atin, ano po? Alam din naman natin kung ang tao yung i-blame natin, yung tao sisihin natin, wala din naman siyang kayang gawin dahil alam natin, sila nasa, nasa disyerto sila at ang kaya lang gumawa at mag-produce ng tubig ay ang Diyos na makapangyarihan. Nakita po ba natin yung problema natin, kung kani-kanino natin sinasabi, wala naman silang natutulong, di ba? Pero kung kay Lord natin ilalapit, for sure, may remedy si Lord. So, dapat maging lesson sa atin to. Makikita po natin yung part ni Moises dito, ano po. Uh, may karapatan siyang magalit, no? Kasi parang unfair na yung ginagawa sa kanya. Pero, sa kabila ng kanyang nararanasang atake buhat sa kanyang mga kasama, no? Ay nanatili siyang naging leader. At siya pa rin ay dumulog sa Panginoon sa kabila ng siya ay nararanasan ng pressure at uh, hindi patas na pagtrato. Ano po? So, dito makikita natin yung tamang uh, tamang pagtugon ni Moises sa problema. At yun ay ang paglapit sa ating Panginoon. Isa po ito sa pinakamagandang ugali ni Moises. Sa tuwing may problema, agad-agad siya ay lumalapit sa Panginoon. Agad-agad yung hinaing niya, yung kabigatan niya, kay Lord niya yon sinasabi.
Verse five, sabi dito, sumagot si Yahweh, magsama ka ng ilang pinuno ng Israel at mauna kayo sa mga Israelita, dalhin mo ang iyong tungkod na inihampas mo sa ilog Nilo at lumakad na kayo. Hihintayin ko kayo sa ibabaw ng malaking bato sa Sinai. Hampasin mo ito at bubukal ang tubig na maiinom ng mga tao. Iyon nga ang ginawa ni Moises at ito ay nasaksihan ng mga kasama niyang pinuno ng Israel. Ayan, so again, merong instruction ng Panginoon, no? Sa, bilang pagtugon niya sa hinaing ni Moises. At ang nakakatuwa dito ay muling ginamit ng Panginoon yung uh, gamit na, I mean, yung material na ginamit ng Panginoon kung paano sila iniligtas uh, ng Panginoon buhat sa Ehipto at maging doon sa uh, paghahati ng uh, tubig kung saan sila ay nakadaan sa tuyong uh, daanan. Ano po? And dito makikita natin, no, yung yung uh, confidence ni ni Moises, hindi po dahil may dala siyang uh, tungkod, kundi naniniwala siya na yung tungkod, kung paano ginamit ito ng Panginoon sa mga unang mga himala hanggang sa kanilang uh, pag-alis sa Ehipto, ay ganun din ito gagamitin ng Panginoon sa pagtugon sa kanilang pangangailangan. Ang sabi pa ng Panginoon, hampasin mo ito, no? At bubukal, oh, yung bato daw, ihampasin at bubukal ang tubig, no? At mai- makakainom ang mga tao. Yun ang sabi ni Lord. Another miracle na na-experience ni Moises at nakita ng kanyang mga leaders. Ano po? So, dito makikita natin na si Lord talaga yung gumagawa ng mga imposibleng bagay. And again, sa kabila ng pagrereklamo ng mga Israelita, sa halip na paluin sila ni Lord, binigay pa rin yung kanilang kailangan. Marahil ay hindi rin naiintindihan ni Moises kung anong dahilan, ano po, bakit kailangan hampasin yung bato, no? At bakit pag hinampas yung bato ay lalabas yung tubig? Kasi hindi naman talaga uh, nanggagaling ang tubig sa bato, ano po. So, pero alam niyo po ba na merong magandang ilustrasyon yung New Testament, I mean explanation yung New Testament regarding sa water from the rock, no? Kagaya nga po yung illustration or yung description ni Paul, no? Ang sabi ni Paul, when Jesus was struck, living water flowed out for all to receive. Yon. So, dito makikita natin yung type of Jesus or type of Christ, no? So, nakita natin yan sa buhay ni Moises. So, sabi sa First Corinthians ten four, and all drank the same spiritual drink, for they drank of that spiritual rock that followed them. And that rock was Christ. So, dito makikita po natin kung si Jesus ay sinimbolo siya as rock, no? Sa Old Testament, ang mga Israelita, nung sila ay nakainom ng tubig na buhat Sa bato na hinampas ni Moises, sila ay uh, nakaramdam ng ginhawa, nawala yung kanilang pagkauhaw. Gayon din naman sa ating mga mananampalataya sa ating henerasyon mula sa New Testament, tayo na tumanggap sa Panginoon ay nakakaranas din ng kaginhawaan mula nang tinanggap natin ang ating Panginoong Jesus, no? Na rock, no? Siya ay ini-illustrate as rock, as rock. At dahil siya po ay, uh, um, at dahil si Jesus po ay napahirapan, no? Ang lahat ng naniniwala sa kanyang uh, ginawa ay nagkaroon po ng uh, kapanatagan, ng pag-asa, kapayapaan, at kaligtasan. Verse seven, ang lugar na iyon ay pinangalanan niyang Masa ng at Meriba, sapagkat ma- nagtalo-talo doon ang mga Israelita at sinubok nila si Yahweh. Ang pinagtalunan nila ay kung pinapatnubayan nga sila ni Yahweh o hindi. Sabi nga po dito, yung place ay tinawag na Masa and Meriba. Kasi nagtalo-talo dito ang mga Israelita. So <laughs> imagine niyo po, no? Pagtatalunan nila, kasama ba natin ang Diyos? E samantalang naranasan nila ang probisyon ng Panginoon, ang pag-iingat ng Panginoon, at ang lahat ng mga bagay na imposibleng gawin ng tao. Ano po? Sabi niya sa Deuteronomy chapter six verse sixteen, you shall not tempt the Lord your God as you tempted Him in Masa. So dito makikita natin, no? Tinitempt nila si Lord, gusto nilang gumawa si Lord para makita nila ito, mapatunayan yung kanilang mga ginagawa. Alam mo yun, yung parang sa atin, pustahan tayo, parang gano'n. So hindi po siya maganda sa Panginoon, okay? So Masa naman, you provoke the Lord to wrath. So ibig sabihin, kung doon sa name niya na uh, isa, no, Meriba maybe, uh, you shall, uh, yun ang ibig sabihin, do not tempt, you shall, you shall not tempt. Pero yung name na, na Masa naman, you provoke the Lord to wrath. So, yan. So, makikita natin dito, no, na maraming uh, nais gawin ng tao para ipakita ng Panginoon yung kanyang kapangyarihan. But, lagi nang tandaan, hindi natin tatandaan na si Lord, hindi natin siya madidiktahan. He will show His power according to His will and not our will. At alam niyo po ba, yung kanilang pagtatalong ito ay isa sa pinakamatindi nilang kasalanan kasi nagduda sila, no, na hindi nila kasama ang Diyos. Nagduda sila na iniwanan sila ng ating Panginoon.
Verse eight, nang ang mga Israelita ay nasa Rephidim, sinalakay sila ng mga Amal- Amalekita. Sinabi ni Moises kay Josue, pumili ka ng ilang tauhan natin at pangunahan mo ang pakikipaglaban sa mga Amalekita. Hahawakan ko naman ang tungkod na, ibi- na ibinigay sa akin ng Diyos at tatayo ako sa ibabaw ng burol. Ang mga Amalekita po ay ang mga kaapu-apuhan ni Esau. Yan ay mababasa natin sa Genesis chapter thirty-six verse twelve. Ang sabi doon, Now Timnah was the concubine of Eliphaz, Esau's son, and she bore Amalek, the Eliphaz. These were the sons of Adah and Esau's wife. So, uh, kumbaga ito ay kaanak nila, no, actually. So, and although uh, dito makikita natin na kahit na kamag-anak nila ito, uh, talagang may tendency talaga na ito yung kanilang kakaharapin. At dahil kamag-anak nila to, alam nila yung pangako ng Panginoon kay Jacob. So possible na alam ni Esau at ng kanyang mga uh, kaanak kung bakit nandito itong mga Israelita nito. Naniniwala sila malamang na yung uh, pangako ng Diyos ay mangyayari na, no? Kaya ito'y hin- hinahadlangan nila. And makikita po natin itong war na to between uh, Israelites and Ama- Amalekites ay ang kauna-unahang uh, nasag- uh, laban na kanilang kakaharapin. Ano po? At makikita natin dito, no, na merong uh, maayos na leadership si Moises kung saan talagang uh, nandun yung pag-uutos niya na maghanap si ano si Joshua ng makakasama, okay? And makikita din po natin dito, no, na gamit-gamit ni Moises yung tangan niyang baston, no? Uh, kumbaga talaga dito makikita natin yung uh, combination, no, ng human instrument and the divine power of the Lord, no po? Sabi po sa verse ten, sabi dito, sinunod ni Josue ang utos ni Moises at hinarap nila ang mga Amalekita. Si Moises naman kasama sina Aaron at Hur ay nagpunta sa burol. Yan, kapag nakataas ang mga kamay ni Moises, nananalo ang mga Israelita. Kapag nakababa, nananalo naman ang mga Amalekita. Again, bagong karakter sa pangalan ni Joshua, no? Dito din siya unang na-mention. At nakita natin dito na uh, siya ay ang tagasunod ni Moises. At alam niyo po ba, siya talaga yung uh, leader na nag, uh, nagmana ng trono ni Moises, ng leadership ni Moises, no? And um, Isa po si, Jo- si Joshua. So makikita natin yan sa mga susunod na mga chapters na sa talagang sobrang napakamasunurin at tapat sa Panginoon. Alam niyo ba, yung name na Joshua ay Greek name, no? Na, na may kasing kahulugan sa name ni Jesus. Yan. Na ang ibig sabihin ay tagapagligtas or Savior. So dito po makikita natin, no, kung sino Joshua at ang kanyang mga kasama ay nasa battlefield. Si Moises po at si Aaron ay sila naman yung nasa likod ng laban, no? Behind the battle scenes, no? At dito makikita natin, alam niyo po ba, sa bawat laban ng buhay natin, merong mga tao na hindi man natin sila nakikita, pero merong nananalangin para sa atin na mapagtagumpayan natin yung ating mga problema. Same po iyon sa nangyayari ngayon sa Israelita dito sa chapter seventeen na ito. So alam niyo yung intercessors, napakahalaga po yan na bahagi ng isang church, no? So kailangan talaga palakasin natin sila kasi sila ang totoong backbone ng gawain, no? Ng church yan. So dito makikita talaga natin na uh, gumagawa din si Moises at si Aaron ng kaparaanan nila kung paano nila mapiplease si Lord para manalo ang Israelita. Yan. So dito pinapakita yung posture, no, yung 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 posture ng panalangin kung saan ay uh, dito uh, makikita natin si Moises, no, na nakataas ang kanyang kamay, no? So dito makikita talaga natin, kailangan talaga yung mga battle natin, i-surrender natin yan kay Lord and allow God to move. Yan. Verse twelve, sabi dito, nangawit na si Moises, kaya sinabi, sina Aaron at Hur ay kumuha ng isang bato at pinaupo roon si Moises habang hawak nilang pataas ang mga kamay nito hanggang sa lumubog ang araw. Dahil dito ay natalo si ni Josue ang mga Amalekita. So dito makikita talaga natin we uh, need each other, no po. Hindi yung tagumpay ng isang samahan, ng isang uh, church ay hindi lang po sa manggagawa, kundi kailangan din ng manggagawa ang mga support ng mga leaders, no? At nakakatuwa pong isipin kasi sa atin, all of us are leaders, no? Wala na tayong members, so lahat leaders. Kaya naman mas napapadali, napapaganda, at napagtitibay natin ang gawain ng Panginoon, no?
Verse fourteen, sinabi ni Yahweh kay Moises, isulat mo ang pangyayaring ito upang hindi ninyo malimutan. At sabihin mo naman kay Josue na lilipulin ko ang mga Amalekita. Nagtayo si Moises ng isang altar at tinawag niya itong si Yahweh ang aking watawat, no? At sinabi niya sa mga tao, itaas ninyo ang watawat ni Yahweh, patuloy niya tayong pangungunahan sa ating pakikipaglaban sa mga Amalekita. So sabi nga po, bumibigat na yung kamay ni Moises, kaya naman nahihirapan na siya. And dito makikita natin yung support system ng kanyang kasama na si Hur at saka si Aaron. Marahil iisipin natin mahirap makibaka, mahirap makila, makipaglaban. Pero alam niyo po ba na mas mahirap ang manalangin? Kasi ang dami-daming atake pag tayo yung nananalangin. Kaya kapag tayo ay nilapitan ng ating mga kapatid sa Panginoon, sasabihin na, hayaan mo, ipagpipray kita. Huwag nating sabihin na, nasasabi mo kasi yan kasi wala ka sa sitwasyon ko, hindi mo alam ang pinagdadaanan ko. <laughs> Ayan, di ba, no? So, kung tayo ay tinatanong, anong problema mo? Ano ba yung pwede kong maitulong? Ano ba pwedeng ipag-pray ko sa'yo? Be thankful. Kasi alam niyo po ba, prayer works. And there's there is power in prayer, no? So, lagi nating tatandaan na kung tayo nahihirapan, kung tayo ay uh, talagang uh, dito makikita natin, no, doon sa laban na ating mga uh, pinagdadaanan na kailangan natin ng tao or mga taong mananalangin para sa atin for us to won the battle. So again, mahalaga yung pakikibaka, no? Pakikipaglaban, pero mahalaga din yung panalangin. Hindi rin natin pwedeng sabihin na dapat manalangin lang kasi may mga laban na kailangan nating labanan at kailangan nating mapagtagumpayan. Both of them are very important. Kaya kapag tayo may laban, huwag tayo mag-hesitate na humingi ng panalangin, no? Para sa ating pakikipaglaban. At kung tayo naman ay nananalangin, uh, tulungan natin yung mga tao na nandoon sa gitna ng war, no? So, panalangin natin sila. So, sabi dito ng Panginoon, isulat nyo, no? Para maging alaala, maalala ang ganitong mga pangyayari. So, dito po, makikita natin ang lahat ng ito ay ating nababasa ngayon ay gabay, no? Uh, para mas makilala natin ang ating Panginoon. Ano po? So, dito makikita natin, napakabuti ng Panginoon at napakadakila ng kanyang pangalan. Tandaan po natin, bawat laban natin sa buhay, meron po tayong dalawang laban, ng spiritual battle and physical battle. At ano man yung laban natin, minsan talaga or lagi magkasama po yung dalawa na yan, no? Meron tayong spiritual battle at meron tayong physical battle. Sikapin natin mapagtalo- mapagtagumpayan natin both, no? Kasi habang tayo nakikipag-battle through flesh, Ask tayo ng help sa ating mga kapatiran. At kung tayo naman yung prayerful, no, then extend po natin yung ating panalangin para sa mga tao na dumaraan sa iba't ibang nilang mga battle sa buhay para ang tagumpay nito ay sama-sama nating ma-enjoy at ma-celebrate. Okay, muli po, maraming salamat. Kahalagahan ng leader na merong mga co-leaders, nakapag-create sila ng new leaders. At ang kahalagahan po ng helping hands, pagtutulungan, uh, suportahan, no? Do our best, our uh, for others, not just for ourselves, but for others po. Salamat sa Panginoon. Pagpalain po tayong lahat. God bless everyone.